Maging mapagmatyag at kilalaning mabuti ang isang tao. Yan ang natutunan ng mag-aaral na si Franco Morales sa isinagawang Information Awareness Drive ng 84th Infantry Victors Battalion sa Digdig National High School.
For me po, ang natutunan ko sa symposium is pagmatyag, tapos huwag masyadong magtiwala. Kagaya yung nasa video na nare-recruit na sila na hindi na pala nila alam.
Nasa mahigit 100 mag-aaral at mga guro ang nabahagian ng kaalaman patungkol sa panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo sa isinagawang information drive ng Victors Battalion. Tampok ang documentary film na Memoirs of Teenage Rebel. Ang documentary film ay tungkol sa kwento ni Ivylyn Corpin, isang biktima ng youth infiltration ng mga komunistang teroristang grupo. Sa documentary film, isiniwalat niya ang kanyang pinagdaanan bilang isang mag-aaral na na-recruit, naging miyembro, hanggang maging pinuno ng mga armadong kilusan na kumakalaban sa gobyerno. Nanguna sa nasabing aktibidad si Captain Edmar Inte, Company Commander ng Charlie Company ng 84th IB, katuwang ang lokal na kapulisan ng Carranglan at mga faculty and staff ng naturang paaralan sa pangunguna ni Jonathan Molina, ang kanilang school principal. Nagpamahagi rin ang Victorious Troopers ng handbills patungkol sa army recruitment para sa mga mag-aaral na nais magserbisyo at mapanatili ang kapayapaan sa bansa bilang mga kawal Pilipino. Hangad ng 84th IB sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Gerald Reyes, Commanding Officer, ang magandang kinabukasan para sa mga kabataan. Kaya naman, patuloy ito sa kampanyang pataasin ang kanilang kamalayan sa panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo sa hanay ng kabataan. Mula dito sa San Jose City, ako si Aliyah Shabil J. Mercado, ang inyong kaugnay.